Hi guys! Ayan! So magandang magandang umaga po sa inyong lahat. So nandito naman si Kindness guys sa labas po ng aking bahay. Alright, ayan po. So ngayon is alis po tayo guys at uh, may konti tayong ililibot. Ayan, so actually guys, may plano pa po ako na ibang pupuntahan. Pero depende lang po sa oras natin. So ngayon po kasi is araw ng linggo at uh, kahapon is pumasok po si Kindness sa trabaho. So grabe, sobrang busy po talaga. Kulang yung time ko talaga guys ngayon. Hindi ako makabuelo sa pagbablog dahil nga araw-araw may overtime, may Sabado. Pati next week may Sabado rin po kami. Yan po. So maraming order. Yan. So halos po ng linya or department po ng work ni Kindness, puro busy po talaga. Yan. So this time is kung ano lang po yung kaya kong i-vlog sa mga oras na po na ito at i-share ko po sa inyo. So please guys, uh, ubani lang po ninyo. Samahan nyo lang po ako guys kung uh, saan po tayo makakarating ngayon. Ayan, so ayan guys, i-share ko po pala sa inyo, nagbaon po. Ayan, nagbaon. So nagdala ng extra na uh, parang medyo manipis pa naman ito guys kasi nga medyo mahangin na po ngayon sa Japan. Although naka-t-shirt pa po ako, pero maya-maya kasi minsan malamig na rin po kasi may hangin na po siya. Alright, so let's go guys para may ano naman tayo. So maya-maya i-share, i-share ko po sa inyo kung saan po tayo pupunta. Alright, let's go! Alright guys, uh, nagpark muna kami. Ayan po, nakarating na po kami dito guys. So gusto ko lang po talaga na i-share po sa inyo ngayon kung ano ba yung meron dito po sa battlefield po ng Sekigahara. Ayan, so mga history po tayo ngayon guys, okay? So kahit po si Kindness, first time ko rin po pumunta dito ngayon. At syempre guys, may bitbit na rin po tayo ngayon na damit kasi nga baka maya lamigin si Kindness. At nakasombrero tayo dahil medyo mainit po. Alright?
Right guys, tingnan niyo po, nakaano na si Kindness kasi may hangin. Medyo nagkurkurog sa katugnaw. <laughs> Ayan. Say hi muna, hi! Lakas ng hangin, no? <laughs> Lakas ng hangin. Dito banda eh. Yan. So, mahangin na naman ang video ni Kindness ngayon. <laughs> Yan po. Pero, okay lang, mainit yung panahon, no? Alright. So, medyo malayo yung lalakarin natin, guys. Okay. So, ayan guys, pagpasok natin dito, may mga nakalagay naman po na sign kung saan nyo po gustong uh, pumunta banda. Okay? So, this time is dito tayo sa Battle Site Memorial. Alright? Medyo hingal si Kindness ah. Mabuti na to guys para kasi kain ng kain. Ito yung maganda. Exercise, walking. Wow, kaganda guys, oh. Bundok. Ang ganda ng place. Wow. Pag ganitong ano guys, maglalakad ka po. Tapos ganito na place. Mapapawaw ka sa view. Alright. Exercise tayo ngayon. Parang may event dito ngayon guys kasi maraming tao po.
So, ayan guys, bago ko po kayo ilibot lahat dito, so ipapakita ko rin po sa inyo kung ano yung mga uh, kaganapan noon. Ayan po. So, halos po guys, uh, dahil marami na po mga turista kasi dito, kaya naglalagay po sila ng English at uh, Japanese din po ang pagkasulat. So, ayan. So, kung alin man yung pwede natin dito na uh, malaman, so nandito po lahat at ito po yung mapa nila. And then guys, ito po ay pinapakita ko muna sa inyo ang kabuuan lang po, dito lang po yan banda. Ayan, so napakalawak po ang sakop po ng Sekigahara. Alright, ayan po. So napansin niyo po guys, dito banda sa kinuhanan ko po ngayon ng video, wala pa pong mga tinayong mga bahay. Yes po, at malamang po guys dahil parang Uh, nirereserba po nila ito dahil dito po talaga ang kaganapan noon nung ang kanilang parang digmaan nila or pinaglalaban nila ang kanilang uh, karapatan dito sa lugar na ito. Okay, ayan po guys. So talagang uh, memorable po ang lugar na ito para, para po sa mga taga Sekigahara. Ayan. So at maraming tao po ngayon guys dahil may uh, presentation po dyan ngayon, may celebration po sa Na nagkataon po na nagpunta rin po si Kindness ngayon. Okay, at nakita niyo po dyan guys sa itaas, yung may parang mga puti po na mga tela. Ayan, so yan po ang signaling command po noon.
仏の巷で待てしばし、遅れ先立つことはありけり。
So ngayon guys, uh, dito po muna tayo banda. Ayan po, so ito po yung naging uh, The Battle of Sekigahara Map and Guide. Ayan, so may mga uh, pinapakita po dito guys kung paano nila pinlano po lahat. Ayan, so sa mga gusto po mamasyal dito, marami po talaga kayong uh, makikita po at kung paano at ano ang mga pangyayari noon. Ayan. So dito po tayo guys, at syempre is share ko po sa inyo, aakyat po tayo. Ayan po, napansin niyo po guys yung matutulis po na mga uh, kahoy po. Ayan, so madalas nakikita lang po natin ngayon sa mga uh, palabas po or sa mga movie. Ayan, so ito po ay totoo pong nangyayari uh, noon sa lugar po dito ng Sekigahara at hanggang sa ngayon po is nirereserba pa rin po nila ito. Ayan. So kaya madalas po marami na rin po mga turista dito, kahit yung mga uh, Japanese po na nakatira po sa ibang lugar, pumupunta rin po dito para uh, masaksihan rin po at makita po sa personal at malalaman din po natin ang history po ng Sekigahara. Alright, ayan po. So guys, akyat po tayo.
Right guys, at akyat na po tayo dito. Alright, so mahabang lakaran ito ni Kindness. So ito po yung battlefield noon po guys. Ayan, kung napansin niyo po hanggang dito pala yung ano nila, oh.
Hi! <laughs> Nakahaks Kindness guys. Kailangan may ano pala tayo dito. May pangtungkod. Ang ganda pala sa taas. Look. Hala. Ang laki.
Biya, biya, biya. Patyon ako.
Ayaw. Ayaw.
Uy, magapatay ra ba na?
Ang laki oh. Oh. Ay. Hala, pumasok. <laughs> Ah, kuy. Ang laki. Ayan. Lo, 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 lo. <laughs> Yes. Grabe. Nasa taas na si Kindness.
So, ayan guys, pagkaakyat po natin, makikita po natin ang napakagandang tanawin po at yung sakop po mismo ng Sekigahara. So, ayan guys, may mga, uh, nakikita nyo po guys, may explanation po sila kung paano at anong nangyari sa battle noon ng Sekigahara. Ayan po. So, maganda po guys dahil maintindihan po natin yung mga pangyayari dahil may nilagay po talaga sila na English po. Alright? Ayan po. So, play po natin saglit.
On October twenty-first, sixteen hundred, the decisive battle to gain control of the nation was fought here, on the narrow plains of Sekigahara, between the forces of Western Japan, led by Ishida Mitsunari, and the Eastern forces under Tokugawa Ieyasu.
So, ayan po guys, uh, hindi ko lang po talaga siya uh, pinarinig po sa inyo lahat-lahat dahil medyo mahaba po siya. Ayan, so ito po ay uh, pinapakita ko lang po guys bilang uh, tour guide din po sa mga gusto pong mamasyal po dito sa battlefield po ng Sekigahara po ng Japan. Ayan, so dito guys, uh, hindi po kayo uh, mahirapan dahil may mga English language po kayo dito na makikita at maririnig po. Ayan, so hindi po kayo dito mahirapan guys kung ano man po yung dapat natin malaman. Alright guys, so ngayon baba na po muna si Kindness. Yan po. So ito po ipapakita ko rin po sa inyo ngayon na kung saan ito po yung kasi yung pwesto natin ngayon guys, parang ito po yung signaling command po ng panahon po ng uh, battle nila noon. Ayan. So nakita niyo po guys, hanggang ngayon pati mga kahoy nakareserba po siya. Ayan. So hindi talaga nila ito pinapakialaman. Wala silang binago. Ayan. Bagkus uh, nilinisan po nila guys hanggang ngayon. Kaya maraming uh, isa sa mga tourist spot po ito ngayon na ang Sekigahara Battlefield po. Ayan.
So, ito guys, uh, dito pa lang po tayo. Kung mahaba po ang oras ninyo, kailangan nyo po na kung pwede maaga po kayong pumunta dito dahil uh, napakalawak po ng Sekigahara. Mahabang lakaran po tayo dito. Okay? So, pwede din po tayong dumaan dyan guys, pababa po. Ayan. So, depende na po sa inyo kung saan po kayo uh, bababa dahil nga po napakalawak po ng uh, Sekigahara. Alright? Ayan po. So, na-amaze ako guys sa puno. Ang hahaba po talaga at ang gaganda po tignan sa paligid po.
これに対し、豊臣家に忠誠を誓う西軍の石田三成は、大垣城よりこの笹尾山に陣を置き、はちまんにせん余りの軍勢で迎え撃ちます。
Okay guys, sa baba na po tayo. So yun po yung nandito guys. So sa mga gusto po na magpunta dito, ayan, so kompleto, may English, may Japanese po siya na explanation po kung ano pong uh, mga kaganapan noon dito sa Sekigahara. Ayan, hanggang sa nasakop niya po ang buong uh, lugar na ito. Right? So ayan guys, medyo malaki pa po yung ating uh, pupuntahan ngayon dito kasi malaki po kasi ang lugar din ito na sakop po. Right? Ayan po. So baba muna tayo. Hingal naman sa kindness. <laughs> Okay. Right guys, at baba na naman tayo nito. So may mga drama na po na nangyayari doon guys. May mga demonstration na po noon. Okay. Wow. So ayan guys, at nakababa na po tayo at tamang-tama po magsisimula na po ang presentation or drama nila uh, para po sa kung paano po sila nakipaglaban noon. Uh, katulad po niyan guys, yung mga may mga samurai, ayan. So ito, ito po yung mga mga costume nila noon, mga damit nila noon, kung paano po nakipaglaban sila noon, kung ano ba yung mga kasuotan at yung mga gamit nila sa pakikipaglaban.
So, ayan naman guys, yung iba naman po is may mga bata rin po. Ayan, so mula sa bata po hanggang sa pagtanda, malalaman po ng mga uh, nakatira po dito sa Sekigahara kung ano po talaga yung history dahil hanggang ngayon po is uh, sineselebrate nila yan bawat taon po. Kaya kahit yung mga bata pa po, alam na nila kung ano po mga gagawin nila, mga present, may mga presentation rin po sila. Alright, yan po. So ngayon guys, uh, marami pa pong mga uh, palabas or presentation po. Actually, yan po ang ating mga nakasalubong ngayon. Sila po ang susunod na magprepresenta. Ayan, so halos mga naka-costume pa po talaga sila guys. Yan po. So pwede po sana tayo magpa-picture dyan guys. Pero uh, may, medyo mahirap din po dahil yung oras nila, uh, nakaabang na po lahat doon. Okay, yan po. So dito po guys, ayan. So napansin niyo po napakalawak po at ang dami pa rin pong nakasuot ng mga, uh, kag-, mga at mga kagamitan po na ginagamit po sa digmaan. Alright?
Right guys, daan tayo dito guys sa napakagandang maliliit na mga bulaklak po. Ayan. Kulay pink and white, dark pink, may red din. Ganda. Ayan. Tapos may door pa. Cosmos. Ayan. Cosmos po. Flowers. Wow. Ang dami oh. Parang patapos na to eh. Kasi umulan kasi dito guys. Cute. <laughs> Bye guys. Wari makatok si Kindness. Knock knock. Ah. Pasok tayo.
Alright guys, nasa loob na po si Kindness. Ayan, wow. Kanindot guys. Wow. Diba? Nice kaayo. Try natin ng malapitan. Okay. Ayan guys. Wow, ito po yung kanyang bulaklak talaga. Alright. Ang cute. Ang dami oh. Nakapalibot kay Kindness. Hanggang dito sa baba. Ayan. So maganda to guys kung hindi po ito nadaanan ng ulan. Ayan, ang dami. Wow. Ang ganda. Ah. <laughs> Alright. <laughs> Tapos na tayo. <laughs> Guys. Alright. Nakapasok na si Kindness. Ito po yung aking mga napakita. Alright. <laughs> Okay, so punta na tayo guys sa iba po. Wow, kanindot niya tanawon yun. So, kung dito nadaanan ng ano guys, ang dami nito eh. Oh, kabangga sa hangin. <laughs> Alright, let's go. Alright guys, at salamat po sa pagsama niyo po doon sa akin kung saan umakyat tayo. So, titignan natin guys kung saan po tayo pupunta ngayon. Okay? Alright guys, at mahabang lakarin na naman ni Kindness. Punta po tayo sa Battlefield Memorial Museum. Alright! So, ayan po. So, hindi ka po mawala dito kasi marami pong mga sign. Okay? So, ayan po. Ito po yung sakop mismo nila ng Sekigahara po. Alright! Wow! So, nag-enjoy din si Kindness at proud po ako dahil uh, narating ko po ang mga ganitong view po dito sa Japan na kilala po mismo dito guys. Lalo na po sa mga uh, yung mga nangyari po noon dito, kung paano sila naging uh, successful po sa kanilang lugar na po na ito. Alright? So yan guys, at ako muna yung magpapaalam dahil kailangan muna itong hanapin guys yung ating susunod po na uh, i-vlog ko po dito guys. Ayan po, so please po abangan nyo po guys ang aking part two po nito. Ayan, kung saan po tayo makarating ngayon. So hindi na po kami bumalik sa aming parking area dahil nga po mahirap na po maghanap ulit ng parking. So nilakad na lang po namin at kung saan tayo pupunta ngayon. Okay? So ayan, wow. Nice kayo ang place ni Kindness. Okay? So thank you guys sa iyong panonood. Please abangan niyo po muli ang aking mga susunod na ma-upload na videos po. Bye guys! Domo arigatou gozaimasu!
Ang dami. Ang dami guys, oh. Ang ganda talaga tignan, no?